Salamat po, Paps Bry. Salamat po. Salamat po. Salamat po, Paps Bry. Thank you po. Thank you po.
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 Pwede na.
Thank you. So what is up, guys? So for today's video, eto na nga po, pinamimigay na natin ang ating nalikom na school supplies para sa mga bata. At dahil nga ito sa ating Papiso GCash Challenge para sa lapis at papel. Kaya maraming salamat po sa lahat na nag-participate at eto na po ang resulta na pwede tayong maging tulay para sa kinabukasan ng kabataan. At alam naman natin na maliit na bagay lang ito, pero napakalaking tulong po para sa mga batang walang kakayahan makabili ng sariling gamit pampaaralan. God bless po sa lahat at sana wag po tayong magsawang gumawa ng mabuti. Hawak mo daw. Oh, school ka na, school?
Opo. Sige, kay Baba. Doon.
Oh. Ang galing. School ka na, school ka na.
Yan, oh. Yan, oh. Thank you kayo.
Pamalon boy.
Yan, yan, tangwali mo. Yan, panyad ning wali mo. Mako na kanya ini.
Ito.
Thank you, amo. Thank you, amo.
Yan.
Pasalamat kayo.
What? Sige.
Sama yung bata?
Yung datang pila na yung banwa?
6.
Oh.
Thank you po.
<laughs> Oh, ikaw, meron ka na? Ano grade ka na? Na? Sige. Thank you. Sige. Oh. Asian Pacboy, oh. Asian Pacboy, oh. <laughs> Ay, kang kayo, oh.
Wala na.
Easy yan, Amy, dyan. Thank you, thank you. Thank you. Thank you.
Ito si Bulbul daw, dalawa daw. Eh, puro ng violet.
Sino pang wala?